What's up mga kagawa? This is Ian's Work. Welcome to my YouTube channel mga kagawa. So, andito tayo sa, ano, mayroon ako ini-extra tuwing gabi. Maliban doon sa ginagawa ko doon sa kabila. So, ang isi-share ko sa inyo mga gawa, ang pangkahoy, pangkahoy talaga. Ang pang Hardiflex, Hardiflex lang talaga. Na pintura mga kagawa ha. So, ang ginawa dito mga gawa, yung plywood, pininturahan ng flat latex. Flat latex is pang ano yan, pang Hardiflex at saka gypsum board at saka simento, flat latex yan. So ito mga gawa, pakita ko sa inyo. Ginamit dito nila mga gawa, semi-gloss latex yan. Kasi makintab niya, may gloss na siya, yan o. Di ba? At saka ang nakakapag ano dito, nakakapagtaka mga kagawa. Renoller to, tapos nung siyempre nanilaw, lumitaw yung ano ng plywood, yung ano ng kahoy, kasi kahoy lang yan, na gawang plywood. So, ang ginamit nilang pang-retouch, kasi nanilaw na nga, yung pinagribitan. Kasi nabasa to yung may pinagribitan, kaya kung ano yung rivet o black screw. Kaya niretouch nila yung paintbrush. Dapat kung ano ang ano nyo magawa, ang inumpisa nyo kung roller man siya o ano, ganoon din siya dapat. Yan, mama, ito makikita nyo. Naka-retouch ng paintbrush. Kaya sagwa. Lalong sumagwa. Kung makikita nyo pa, yan. Kung makikita nyo pa, semi-gloss at saka flat, yung pinang-retouch, ito. Kaya lalong sumagwa. So, ganun dapat kung ano ang ano, sabi ko nga, yun ang ibigay nyo kung anong nararapat doon sa ating mga ginagawa. Kaya lalong pumangit. Yun, kapintas-pintas ba, di ba? Eh, inaano to ng amo ko, yung kliyente natin nasa ibang bansa. So, mayroon lang nasusupervise dito sa gawa natin. Hindi naman silang mamadali, kaya gabi natin ginagawa. So, ito. Matingnan nyo. Naka, ano, di ba? Hindi kaya-aya. Yun, hindi kaya-aya mga gawa. So, yan mga gawa, may isi-share ako sa inyo. So, abangan nyo ang finish nito ng aking, ano, aking kisame. Tapos itong, ano nga pala, meron din tayo rito, itong wall. Yan. Mayroon din hindi maganda. So, naka-semi-gloss na rin yan. Pati wall ng CR. Yan.
So, sa ceiling ang problema nito. So, ito, pininturahan ko na to, nirels ko to. Ang sagwa nito ng pagkakayari mga gawa, so maganda na ngayon. Tuwing gabi ko lang yung pinipinturahan mga gawa kasi may gawa nga tayo sa araw. So, QDE black lang yan. Yan. At saka yung loob. Ito, yung frame niya. Quick dry enamel na puti. Yan. Na quick dry enamel yan. Di ba? Goods. Yan. So, ang problema dito mga gawa is ito yung share ko sa inyo. Ito. Yan. Kaya nagkaganyan yan, bumabakat yung ano niya, yung kanyang pag nagbra-brown siya kasi may tulo, unang-una may tulo yung kisame, ay yung bubong, inayos na natin yan bago natin pinturahan to. Yan. So, ang problema niyan, yung kumatas yung ano ng kahoy. Masabi ko na ano to, plywood kasi may grano, tingnan mo. Yung, tingnan nyo mga gawa, may grano. Yung butas-butas, plywood na yan. Dito naman, eh, ano yan, Hardiflex. Hardiflex yan, tingnan mo yung photo mga gawa, Hardiflex yan. Yan. So, ang gagamitin natin ng mga gawa na pintura kasi naka ano na yan. Sabi ko nga sa inyo, eh, naka-flat latex na yan. So, i-QDE natin to. Ang gusto kasi ng ating kliyente, QDE, makintab. Sabi ko, masyadong makintab yan, sir, ma'am, masyadong ano yan. So, wala daw, okay lang daw. So, wag natin ano ang kanilang motif sa pintura. So, kung mapapansin nyo mga gawa, mababa na. Mababa itong ano. Mababa itong ceiling. Tapos mababa pa yan, nakadrop pa yung ilaw. Kaya medyo sabit sa ulo natin. Mga gawa. So, ang gagamitin natin ito ng pintura, mga kagawa, pangmasilya. Kasi ano nga to, hindi na natin yan i-strip. Wala namang crack. Hindi naman nag-crack yung ano, dugtungan. So hindi na natin i-strip yan sa ano kasi maraming trabaho yun, malaking trabaho yun. So baka dito tayo maabutan sa pag-strip ng New Year. So mag-New Year na kasi 2024. So ang gagamitin natin mga gawa na ano, hindi na simento kasi QDE nga siya, sabi ko nga kanina. Ang gagamitin natin pintura ay ito. Yan. Ang pamasilya pala, ang preparasyon natin. Yan, gawa ni Espero. Espero, baka naman. Automotive lacquer, spot putty, white. SP L151. Yan. So, pwede ipuro ini masilya. Matibay yan pag natuyo. Matibay yan, lalo sa mga ganito. Pwede naman lagyan natin to ng gasa, pero uumbok dahil QDE nga ang ano natin pintura, magkakaroon ng humps yan, pangit tingnan. Tsaka mababa. So, goods naman to.
Goods yan, itong ating spot putty. Yan, lacquer automotive lacquer spot putty yan. So, para ka lang nagmamasilya ng ano, ng skim coat at saka bural at saka simento na may stick wheel. Yun. So, dito muna tayo sa ating ano. So, ang pagmasilya mga gawa, para ka lang ano, ganun nga, sabi ko kanina. So, yun mga gawa, pakita ko sa inyo. Lagi nakatakip yan mga gawa ha. Yung laman yan. So, puti yan. Bawas na yan dahil tapos na yung CR. Yan. So, mayroon ka lang stick. Tapos, pagkakuha mo kasi lacquer yan, nag-evaporate yan parang gasolina. So, tatakbo mo lang kaagad. Okay mga gawa. So, ganito lang yan mga gawa. Yan. Ang ano yan mga gawa, ang pagmasilya, ikuha ka ng konti. Konti na ano, laman sa paleta. Iwasan lang na huwag tumulo. Yan, tingnan nyo. Yan. So, pag natuyo yan mga gawa, matigas to, parang ano rin to, parang bato. Yan. Hindi na natin i-strip, sabi ko nga, hindi na natin i-strip kasi hindi naman naka-polytap. Kung naka-polytap yan kasi mga gawa, mayroon akong ginawa doon sa dagat-dagatan, naka-polytap yun, kaya malapad pag tumuklap. Ito, hindi natin alam to kung ano ang preparation nila. Pero 100% yan mga gawa. Flat latex ang kanila ipininta dito, pang bato, pang hardiflex. Sa panahon ngayon mga gawa, hindi lang pwede yung paisi-isi. Pagkatapos ng trabaho, hindi na mag-overtime. Kung magpapagawa, overtime kayo. Sa malang bilihin yan, ang taas ng mga presyo ng mga bilihin. So, kailangan tayo doble kumayod, lalo na't may mga nag-aaral. Shout out yan sa mga may nag-aaral pa. Tatlo, dalawa, tatlo, apat ang pinapaaral. Shout out sa inyo. Yan mga kagawa. Mga kagawa, na lihan na yan, yung ating kisame, yung ating ventilasyon.
Yan mga kagawa. Ready for painting na yan. So itong dito sa kitchen, oh, kintab na, di ba? Unahin nyo muna yung ano, kakatingan. Kaya may paintbrush tayo. Laging nauuna yung paintbrush bago magpagulong. Yan. Di ba? Pogi na, pogi. Pero isang coating pa yan. Kaya ang ginamit nating pangmasilya is patpati, tinan nyo. Walang dumidilat na ano, walang dumidilat na minasilyahan. Kasi pag nagmasilya kayo ng ano, tapos yung bato, masilya nyo dyan sa ano din, dahil QDE yung ano natin. Ito, QDE yung ating pintura. Yan. Quick dry enamel white. So, ang ginamit natin na paint roller ay foam. Foam yan mga kagawa. Kaya smooth yung ating daan. Isang mano pa yan. So, first coating pa lang yan. So, yan mga kagawa. Ayos yan, pogi na yan. Ito, Hardiflex yan. Bago yan, Hardiflex yan. So, walang problema yan itirahin ng QDE. Kasi may flat latex na yan. Goods din yan pag tinira ng QDE. Yung pagitan ng wall at saka yung ceiling, medyo okay na. So kanina ang sagwa niyan, ang layo, siguro mga 1/4 ang pagitan. So ngayon okay na yan. Yung turo ko dyan, pag magmamasilya kayo, yung dulo ng paleta at saka dun sa ano, ilalapat nyo. Ganon. Pa doon sa aking vlog ng skim coat, paano mag-apply. Ganon lang mga gawa. Oh. Kasi para walang namimiss na ano, yung pagitan kaya niya, no. Dahil malalim yan. Kita nyo. Pero dahil ito ay ating in-apply ay spot putty, goods naman yan. Ang ano nito mga gawa, ang ano ng spot putty, kapag natuyo yan mga gawa, ay hindi yan patulo, pakapit, parang stick wheel. Kung magtatanong kayo bakit ito ang ginamit natin, pwede naman yung boral o skim coat o di kaya simento, yung binablog ko. So ito naman ay dahil sabi ko nga kanina ay ano to, QDE finish, makintab yun. At saka pag nag-apply tayo ng first coating ng QDE, hindi didilat, hindi makikita ang masilya. Kasi ang skim coat o boral, pag inispat natin dito yan, pag namintura tayo mga gawa, kung mapapansin nyo, may mga gaya sa wall na yan. Pag nagmasilya kayo ng, for example lang ha, pag nagmasilya kayo ng boral dito, tapos tinira nyo ng QDE, o di kaya O di kaya hindi, tinira nyo ng semi-gloss kaagad ng semi-gloss latex, didilat yan. So ipla-flat nyo muna. Ito, hindi na tayo magpla-flat dito sa ating kisame kasi naka-spot putty tayo. Kahit irekta nyo na ng ano yan, ng QDA o semi-gloss enamel. Ganon. Kaya yan ang disadvantage. Yan. Yan. O, di ba? Pantay na, oh. Pag napagulungan niya ng ano, ang gagamitin natin ng mga gawa, abangan nyo ang pagpapagulong ko rito. BB roller na foam na number 4. Yan, pantay na yung masilya kanina ng ano, ng beer na sila na flat latex at saka ginamitan nila ng paintbrush. So ganun lang. Yan mga gawa, may ina-share naman ako. Pag kahit ano, ito na. Meron kasi nung una na gawa ni Boysin na pangmasilya dito sa plywood, ang tawagin noon ay Plasolux. Meron pa siguro yung Plasolux. So matagal matuyo yun mga gawa ang Plasolux. Ginagamit naman ang Plasolux, for example QDA, QDA mismo ang ano, tas ang preparasyon nyo, pwede pang preparasyon nyo, hindi na kami first coating, tirahin nyo ng Plasolux, masilya, masilya, hala, babalutin yan. Tapos tirahin nyo ng QDA, diretso. Hindi na kayo mag-flat wall enamel. Yan, may ina-share naman ako. So, yun mga gawa, ayos na. Pati dito sa ating CR, sa ating bathroom, ayos ng kisame. So, tag isang patong na lang yan. So, okay na yan. Liha na lang yan, tapos sabay spot. Tapos sabay pagulong na ng QDA. Okay? Ang pag-finish yan mga gawa, kisame muna, ceiling muna bago yung wall. Yung wall naman natin is puti lang din to. Ito ang pipintura natin ng flat latex, itong wall. Tapos mga gawa, ito lang gamit natin. Tapos karga-karga lang natin yung ating ano, pintura.
Ingatan nyo lang di tumulo kasi yung ating flooring, yung ating tiles, hindi pa yan nakagrout kasi hindi tayo nagpipintura na nakagrout na. Kaya dahan-dahan lang. Pag may tumulo, punasan nyo lang kaagad. At saka pag naimintura kayo mga gawa, mahalagang tandaan nyo, isang direction lang. Huwag po may paganyan, tapos may pa-landscape, may pa-portrait. Kung pa-portrait kayo nag-umpisa, portrait nyo na tapusin. Di bali dito, kasi masusundan to ng paganyan. Kapag mayroon dumi, yung siyempre di natin maiwasan yan, yung pintura, kakalabitin nyo habang di pa tuyo. Yan. Para smooth. Kaya mini roller na po ang ating ginagamit. So, mga kagawa, tapos na tayo sa ceiling. Yan. Pogi na yan mga kagawa. Parang kornika, di ba? Makintab. So, ang preparasyon niyan, tapos nyo lang video ko mga gawa. Spot putty, tapos liha. Tapos, yun, first coating na, tapos second coating. So, na second coating na yan. Kasamang CR. Pogi na yan kaysa dati. O, di ba? Yung takip ng manhole, pinull out natin. So, andun na yun sa ano, garahe. Kung may halata pa man na ano, pwede nyo i-second coating ulit. Doon sa halata lang. Okay? So, dito naman tayo sa wall. Ang gagamitin natin sa wall, so na-preparasyon na rin yan, na masil na rin. Gaya nito. Masagwa yan dati. Kita niyo yan, no? Yan. Ang ano naman natin dito sa wall, flat latex. So, punta tayo dun sa ano, sa garahe. Andun yung flat latex.
Gawa, ready na for second coating, flat latex pa rin. So make sure lang mga gawa na mayroon tayong sapin bago kayo mamintura para hindi matalamsik ang ating flooring. So mga gawa, ayos na yan. Ito, second coating na tayo para goods na. Kasi kung ano ang motif ng ating kliyente, naibibigay naman natin. Yan. Ang doon sa mansion na pininturahan ko ang motif doon, yung kisame ay brown. Dito naman ay quick dry enamel. Makintab yan mga gawa pag sinabing quick dry. So maganda dapat ang preparasyon. Tapusin nyo lang video ko ito mga gawa. So ayan na mga kagawa, puging-pugi na. Tapos na yan. Yan. Di ba? Magandang kombinasyon, puti at saka itim ng ating cabinet. So dito sa CR tapos na rin to. Yan. May dumikit na insekto, kakalabitin nyo lang yan. Tapos, yan mga gawa. Nagla-like at saka nagsishare sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Isang malaking utang na loob po yan sa mga nagsishare. Sa mga nagko-comment, mag-comment lang kayo. Hindi yun isang ano, nakakababa ng ano, mag-comment. Mag-comment lang kayo, mag-ano lang kayo, magtanong, sasagutin kayo ni Ian's Work ng maayos kung anong comment nyo. Sa mga buwan dyan mga gawa, andyan ang aking mga playlist, aking notification. Pakipush na notification bell para update kayo sa aking upload sa aking YouTube channel. So maraming salamat at Happy New Year. God bless at mabuhay kayong lahat.